Yun, update tayo mga kaibigan ngayong araw. Binabayo kami ng bagyong Opong. Ang lakas dito sa amin. Yan. Grabeng dilim. Kapal ang unos. Yung bangka natin nakaharap sa kuwan, ayun, nakaharap sa hangin at alon mga kaibigan. At ito yung kay Papa at yung Kilabuhay Isla. So yung iba nakaharap ng hangin sa hangin. Yan. So malakas-lakas yung bagyo ngayon. So mamaya titira to mamaya. Sana walang masamang mangyayari sa mga bangka. Sana ayos. Ah, grabeng dilim na, ayan oh. So titira to, siguradong malakas to pagbabagsak. Malakas ang bagyong Opong. Ayan. Di tayo makakalaot ngayon.
Uy, bagyo naman ito mga kaibigan.
Ah, doble.
Doble na
Uy, magdoble si Kapitan ng bangka, sa bangka niya.
Liliso. Liliso ang bagyo.
Bagyong kusog, signal number 2 to balik. Mindoro signal number 3. Malakas ngayon.